Ay kuya, may na muna mga video, tapos pupost nyo, sabi niya masama naman ang ugali ko.
Hello, Diwata! Thank you, God bless.
Ay, mamaya na ho tayo, mamaya na ho kuya, mamaya na ho.
Oh, mamaya na kayo, mamaya.
Siya nga pala si Diwata, ang may-ari ng Diwata Pares sa Diokno Boulevard, Pasay City. Kikwento ko sa inyo ang experience ko sa Diwata Pares. Ready ka na ba? Ako nga pala si Jeric. Last month ko pang pinaplano na pumunta dito pero ngayon lang natuloy. five p m pa lang bumiyahe na ako galing Quezon City papuntang Pasay. At pagdating namin, as expected, napakahaba ng pila. Mapapaisip ka na lang, ano bang meron sa pares na to at pinipilahan yung mga tao? Halos isang oras din kaming nakapila. Pero sa totoo lang, gusto nyo ba ng real talk? Yung staff nila, sobrang friendly. Habang nakapila ako, nasalubong ko nga pala yung mga super friendly na staff ni Diwata. Si Jinky
Hi! Thank you for coming, Diwata's Pares Overload. Kami po yung nakipagbardagulan doon sa kulungan.
Marunong ako maglaba, walang kuskus balongos. Check!
at si Julina.
Angelina from Batang Quiapo, Flower Pop Jays member.
Oy.
Gupit! Sa'yo po, libre na.
Yung pagpila mo, sobrang worth it. Kasi napakasarap ng pares ni Diwata. First time ko makatikim ng pares na lechon kawali ang karne. Karamihan sa mga pares sa kalsada, mga nilagang baka. Pero ito kakaiba. Iba yung atake. Malutong yung balat at malinamnam yung sabaw.
Dito tayo ngayon kay Diwata Pares. Tingnan natin, masarap yung pares niya.
At yung tungkol naman sa intro ng video na to, kung mapapansin nyo, pinagagalitan ni Diwata yung mga tao niya kasi natutulog daw habang nagtatrabaho. Tsaka parang hindi daw maganda yung performance nila.
Kaya, nandiyan kayo, pero pag ganyan yung performance nyo, palitan ko kayo ha, usapan yan ha.
<laughs>
Natutulog, natutulog kayo sa gabi.
Alam nyo, naiintindihan ko si Diwata kasi maghapon nagtatrabaho yan at ang daming tao niyang hinahandle. Tapos sinusugod pa siya ng mga vloggers para mabidyo. Tapos yun nga, ang kwento sa mga napapanood ko, ginagatasan daw siya ng mga vloggers. Pinagkakaperahan daw siya sa mga views pero wala naman daw siyang nakukuha. Overall, worth it yung one hour na pagpila at one hour na biyahe papuntang Pasay. Alam mo Diwata, rooting ako sa pag-asenso mo. Sana madami pang Pinoy businessman na nangangarap na umasenso ang matulad sa iyo. Thank you Diwata. Sana next time makapagpa-picture naman kami sa iyo.